So ito yung tinatawag na amplifier. So mini amplifier lang ito mga ka-idols. Nasa thirty watts lang ito. Tapos ito naman yung Bluetooth module decoder. So ang pagkabit nito mga ka-idol ay madali lang. So ito yung sa audio niya. Ito yung left and right niya. Ito yung ground niya. Ito rin naman yung ano niya mga ka-idol. Left and right niya, ito yung ground niya. So ito yung papuntang amplifier. So ganun niya mga ka-idol. Tapos ito naman yung speaker. So ito yung positive negative. Ito yung audio input. Ito yung output ng Bluetooth speaker papuntang amplifier. So madali lang ito mga ka-idol i-wiring.
So madali lang ito mga ka-idol, bale yung negative, positive ng Bluetooth speaker at saka amplifier, pagdudugtong lang.
So ito mga ka-idol ay papuntang speaker. Ito yung mga ka-idol.
So yung left and right mga ka-idol at saka yung ground.
So ito naman yung positive negative mga ka-idol ng supply.
So ngayon mga ka-idol, tetestingin na natin. So nilalagyan natin siya mga ka-idol ng supply.